Ayan mga kalakay, tapos ko na ring mapintahan ang ating bagong food cart. Ayan. Yung mga nagtatanong ng kanyang sukat, yung pahaba po niya ay 56 inches yung length. At yung width ay 27 inches. Yan po yung sukat. At kung tatanong nyo yung kanyang, kung gaano siya kataas, height, ay 32 inches mula sa baba hanggang sa taas. Ito, meron siyang sariling lagayan ng compartment. Pwedeng lagayan ng LPG, ng burner, etc. Ito po yung kanyang lutuan. Ayan. Yung kanyang lutuan na to ay 27 by 27 inches. Yan nalagay yung ating burner. At kawa, siyempre. Ayan, naitataas yan para lagayan ng marinated chicken. Diyan tayo nagkukot ng chicken. Oh, ayos. Di po ba? So, yan po yung ating bagong cart mga kalakay. Kung gusto nyo ng kompletong sukat, eh, mag-message po kayo sa aming page. Salamat.